Hello guys, good morning! Nagbabalik na naman yung likod, Joemar Viloria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela. So to this video guys, i-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang mga excess na nahaharvest ko sa aking talong. Ayan. So ito guys ay pinapadry ko sa sun. So anyway, mainit naman, so magdra-dry tayo ngayon. So magka-cut tayo ng sobrang harvest ko sa aking talong. So as you can see, ayan, hinarvest ko sila noong last week, pero ayan ang nangyari sa aking ref. So ang gagawin natin para hindi tayo masiraan, ayan, ay ipapadry natin, then ilalagay natin sa ziploc, then ilagay natin sa ating refrigerator para hindi masira ang ating mga vegetable. Kahit anong vegetable, mga mango, kaya huwag kayong magtapon guys. So be smart lang ang ating gagawin. Ayan, so ayan, huwag magtapon, gagawin nyo ang lahat para hindi masayang ang inyong mga craft. Ayan, tuturuan ko kayo. Ayan, ganyan siya lang guys. Mag-ano lang tayo. Share ko sa inyo. So tanggalin nyo lang na ganyan yung ano niya. Linisan nyo lang. Ayan, then ito yung talong na to guys, i-slice nyo lang ng pino. Ayan, pare-parehas para ang pagkaka-dry niya, parehas din. Ayan. Ayan. As you can see, ganun. Ganyan lang. Then, i-dry natin mamaya sa labas kasi maaraw. As you can see guys, ang ganda ng quality ng aking talong. Ayan. So, ang akala nyo siguro, matigas na to, hindi pa. Bata pa ito guys. Pero pinitas ko na lahat kasi baka titigas pa sa puno. Ayan, so i-dry na lang natin, masasayang lang doon. Ayan, ganyan. So yan guys, nakat ko na yung aking talong. Ayan, pupunta tayo sa rooftop kasi ilalagay natin sa taas. So ayan, tara na, i-dry na natin tong ating talong. So yan guys, gagamit tayo ng ladder kasi pupunta tayo sa rooftop. Doon natin i-dry. So yan guys, nandito na ako sa rooftop. Ayan, dito natin i-dry yan. Ilapat natin dito para madaling madry. Pero kulang. Ayan.
Makapal dyan. Yan siguro. Ayan, 3 days or 4 days madry na yan guys. So yan guys, update sa ating pinapadry na eggplant. Ayan, day 1 tayo guys. Ayan, so as you can see, ayan, malapit na natin madry yung talong. Ang bango. Ayan. O, diba? Yan ang day 1 natin guys. So ayan, tuloy-tuloy lang ang ating update. So ito na guys, yung update ng talong nating pinadry natin. Ayan, dry na dry na siya guys. Pwede na natin ilagay sa ziploc or sa container para ilagay natin sa ref or ilagay na natin sa ating cabinet. Depende sa inyo kung saan kayo prepared, kung sa ref or doon sa inyong cabinet. Pero sa akin guys, kasi marami ito, ilalagay ko doon sa ref, sa ibaba ng ref na para doon lang siya. Ayan, as you can see, yan, ganyan ang pre-preserve natin ng mga pagkain, mga gulay na para hindi masayang. So yan, thank you for watching guys. Kung gusto nyong gayahin ang ating video for today, ayan, tutorial na naman sa inyo ito, nakakatulong sa inyo para hindi kayo magtapon ng mga anumang mga gulay, fruits na anuman na craft ninyo sa inyong mga lugar niyan. So huwag kayong magtapon guys, pwede nyong i-preserve mga yan. So bye bye, thank you for watching. Sana nakapulot na naman kayo ng aral sa ating video for today. So kapag hindi ka pa nakapag-subscribe kay Joemar Viloria Channel, please subscribe Joemar Viloria Channel at Ilocano Vlogger ng Isabela. Ayan, bye-bye. Thank you for watching.